Nagbabala ang ama ng singer-actress na si Tippy Dos Santos kaugnay sa Go Get Funding account na nangangalap ng pondo para sa umano'y pagpapalibing ng kanyang ina na namatay sa isang vehicular accident. Nasangkot sa aksidente ang mga magulang ni Tippy na sina Happy at John noong December thirty, twenty twenty-three nang magbakasyon ang mga ito sa Korea, ang kauna-unahang bakasyon ng mga ito sa nasabing bansa. Nakaligtas ang ama ni Tippy ngunit hindi ang kanyang ina matapos manatili ng ilang araw sa ospital. Sa kanyang social media account, itinanggi ng ama ni Tippy na si John na nangangalap sila ng perang pampalibing sa kanyang namatay na asawa. Isa umanong poster ang John Dos Santos na Facebook account na gumawa ng account sa Go Get Funding kung saan nangihingi umano ito ng kalahating milyong piso para sa burial fund ni Happy. Sa kanyang babala, sinabi nito na isang fake account ang nasabing Facebook account at wala umano siyang ginawang Go Get Funding account. Sinabi pa nito na may gustong mag-take advantage sa pagkamatay ng kanyang asawa at sana umano ay tulungan siyang report ang nasabing account. Maging si Tippy at kapatid nito ay naglabas din ng panawagan sa Facebook page ng kanyang ina. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.